Nga. Hello guys! Mega mega love shoutout sa inyo and good afternoon everyone. Sobrang init talaga guys, sobrang init. Nandito kami sa Toyota. Sa kasa kasi nagpapa-schedule siya ng kanyang van. Eh di ba kasi uh, na nabangga kami noong Friday ng gabi. Kaya ayun, ngayon siya nagpapaano, nagpapa-schedule siya kung kailan to aayusin. So ayun guys, pagkatapos nito is pupunta pa kami ng Domom Coffee. Mag-open pa kami ng coffee shop. Sana all. Iniwan ako dito, pinatay yung van. So syempre, pag pinatay mo yung van, patay din yung aircon. So luto yarn, lechon yarn. So, so it's okay lang, okay lang. Sanay na ako. Ganun talaga pag nakikisakay ka lang, wala ka naman magagawa, hindi ka naman makapagreklamo. So ayun, binuksan ko konti yung bintana para naman may hangin. Tsaka meron naman akong ano dito. Meron akong pamaypay na dala. So ayan. Ay nako. Lechon pa more. Gusto niyo ng lechon guys. Kaso ano eh, hindi ako masyadong mataba. Kaya <laughs> kaya hindi masarap kasi hindi masyadong mataba. Charot! <laughs> Shout out sa inyong lahat dyan guys. Mega mega love shout out sa inyo dyan. B S Colette, shout out sa'yo dyan. Inom pa more. Ano? Buhay ka pa? May hangover ka? Inom pa more, sabi ko sa'yo eh. Huwag mong titigilan ang pag-iinom mo hanggat may atay ka pa. Hanggat may atay, atay at balon-balunan ka pa dyan. Gigil mo ko. Shout out sa'yo dyan, Tita Au, love you. Kuya Verdo, love you. Ma'am Claire, shout out. Sis Jade, Sis Jenny Rose, Batang Samar, Kuya Eljon, Best Friend Marvin, Ate Lynn Ma, Sir Amoy Paksiw, Sir Felmax, Ate Lynn, Ate Aris, Miguel, love shout out sa'yo dyan. Um, Ate Mifi Mi, shout out. Ate Ermi, Miguel, love shout out sa'yo dyan, love you. Ate Sai, love you sa'yo dyan, Ate Sai. Ate Jillian, I love you so much. Kuya Killer, Miguel, love shout out sa'yo dyan. Thank you so much. Thank you, thank you guys sa mga support nyo sa akin. Sa mga masipag magtamsak sa aking live. Kuya Joel, thank you so much. Sis Jade, Sis Jenny Rose, B S Colette. Sa inyong lahat guys. Thank you, thank you so much. Mm, love you sa inyo guys. Sis Inday Lynn, shout out sa'yo dyan. And Sis Inday Black Jack, shout out. Ate Marites.